Pinagdiriwang nga po ngayong araw ang ika-isandaan at dalawamput anim na anibersaryo ng Kalayaan at sa probinsya kung saan ito idineklara noong eighteen ninety-eight, di nagpahuli sa sel- selebrasyon ang mga Caviteño. Live mula sa Kawit, Cavite, nasa frontline ng balitang yan si Ria Fernandez. Ria, ano ba ang mga aktibidad dyan ngayon?
Ruth, hindi nagpahuli sa seremonya ang ating mga kababayan dito sa Kawit, Cavite. Ito kasi ang lugar kung saan formal na ipinroklama ang ating paglaya mula sa mga mananakop na Espanyol at iwinagayway ang ating watawat, isang daan at dalawamput anim na taon na ang nakalilipas.
Maraming salamat po sa pagpapaunlak sa pagkukuha ng pananaw.
Sina Governor Revilla, Emilio Aguinaldo at National Historical Commission of the Philippines nag-aalay ng bulaklak sa puntod ni dating Pangulong Emilio Aguinaldo dito sa Aguinaldo Shrine.
Tinatayakan ng ating mga pananal, ngayon din ang ating mga
Pagsapit naman ng alas otso ng umaga, sabay-sabay na itinaas ang ating watawat at inawit ang pambansang awit na Lupang Hinirang. Sa kanyang talumpati, binigyan diin ni Senador Revilla ang pagkakaisa ng lahat ng mga Pilipino para labanan ang mga kasalukuyang hamon sa ating kalayaan. Hinikayat din niya ang publiko na suportahan ang isinusulong na bagong Pilipinas ng Administrasyong Marcos. Anya, sa ganitong paraan, mabibigyang halaga natin ang lahat ng sakripisyong inialay ng ating mga ninuno para sa kasarinlang ating tinatamasa hanggang ngayon. Ruth, maghapon pa ang mga aktibidad dito sa Freedom Park ng Aguinaldo Shrine sa Kawit, Cavite. Magkakaroon din ng cultural show at trade fair. Meron ding music festival mamayang alas singko ng hapon kung saan magtatanghal ang ilang mga kilalang singer at banda gaya ni na Flow G, Al James, Moonstar eighty-eight, Imago at Six Cycle Mind. Ruth?
Maraming salamat, Ria Fernandez.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.